Sa bahagi po namang ito ng akin pong video, nais ko lamang pong tawagan ng pansin si Senator uh, Jinggoy uh, Estrada. Kasi alam po naman ng lahat na unti-unti na naman pong nasasangkot ang kanyang pangalan sa katiwalian. Gayunpaman, ito po naman ay mariing itinatanggi po ni Senator Jinggoy Estrada. Ang sa akin lamang po, kung ako po si Senator Jinggoy Estrada, hindi na muna po ako magsasalita. Habang ito po'y ibinibilang pa lamang bilang akusasyon. Kasi alam naman po natin na ang akusasyon po ay isang bahagi lamang po ng po pwedeng sabihin nating hearsay, allegedly, o accusation. So kapag ka po ito ay wala pa pong patunay, wala pa pong patotoo, eh mananatili po yung akusasyon at mananatili lamang po yan na pinag-uusapan. Eh para kay Senator Jinggoy, kung ako sa inyo, wag na po kayo magpapaliwanag ng magpapaliwanag. Mas makakabuti po manahimik na lamang po kayo, intayin nyo po yung tamang pagkakataon, intayin nyo po yung po tamang uh, tinatawag po nating tiyempo at saka po kayo magsalita. Tingnan nyo pong ginagawa ni ano, ng ilan pong mga senador. Kahit po na-involve ang pangalan nila, kahit po yung mga congressman, kahit po na-involve ang pangalan nila, tahimik lamang po sila. Ang kinakailangan nyo lamang pong gawin, Senator uh, Jinggoy Estrada, sabi nga po, paghandaan nyo po yung akusasyon yan, paghandaan nyo po yung usapin yan sa matahimik na pamamaraan. Huwag po kayo laging pa-conference ng pa-conference kasi unang-una, dediretsuhin ko po kayo, Senator Jinggoy, ito po bilang payo, hindi po bilang pagkalaban. Dediretsuhin ko po kayo. Ano man pong paliwanag ang gawin ninyo, ano man pong pag-i-elaborate nyo po sa mga kasaysayan po at iniaakusa sa inyo, maniwala po kayo sa akin, ayaw po at hindi po naniniwala ang tao sa inyong sinasabi. Ang nangyayari po ay eh, pinaiinit nyo lamang po lalo ng pinaiinit ang usapin laban sa inyo. Kaya kung ako po sa inyo, Senator Jinggoy, eh manahimik na lamang po muna tayo, huwag po muna tayo magsalita. Hayaan po natin ang flow kung saan po ito makakarating at kung saan po ito makakaabot. At kung sakali po, ha, na naroroon na po sa tamang forum, sa tamang pag-uusap, eh doon po kayo magsalita. Doon nyo po ilabas yung mga ebidensya ninyo kung ano po ang totoo. Kasi ako po, uh, Senator Jinggoy, hindi po sa ako'y nag-aakusa, pero ako po naniniwala, imposible po na kayo hindi magkakilala nito pong si uh, uh, mga aligasyon po, yung po mga pangalan na iniuugnay po sa inyong pangalan. Kanya para po mapatunayan nyo na talagang kayo ay hindi magkakakilala, sabi nga po natin, ipunin nyo po ang inyong mga ebidensya. Ipunin nyo po ang inyong mga pagpapatotoo at huwag na muna po kayong magsalita sapagkat sa bawat salitang binibitiwan nyo po, eh lalo nyo lamang po dinadagdagan ang pagkabagot at pagkainis po ng taong bayan sa inyo. Yan po ay bilang payo, huwag nyo pong kukunin ang aking salita bilang pagkalaban sa inyo o bilang masamang salita laban sa inyo. Kunin nyo po ang aking salita bilang isa pong pagpapayo, sapagkat wala naman po akong ibang uh, pamamaraan para maiparating ko po sa inyo ang aking saloobin para po sa inyo kung hindi po sa pamamaraan po ng social media. Diyan lamang po ang akin pong tanging pamamaraan para maiparating ko po sa inyo ang saloobin po na meron ako sa aking kalooban. Kaya inuulit ko po para po kay Senator Jinggoy Estrada. Huwag nyo na po munang or huwag na po muna kayo maglabas ng kung ano-ano pong press release, kung ano-ano pong pagpapaliwanag, kung ano-ano pong pagtanggi, sapagkat ito po ay hindi nakakabuti sa inyo. Mas makakabuti po sa inyo, Senator Jinggoy Estrada, ang kayo po ay manahimik, hayaan nyo po ang flow kung saan po ito makakarating at kung sakaling dumating na po do sa pagkakataon tamang panahon para po linisin yung inyong pangalan, saka po kayo magsalita. Sa panahon pong ito, very premature pa. Huwag po muna kayo magsalita sapagkat dinadagdagan nyo lamang po ang mga tao na hindi naniniwala sa inyo. Kanya sana po kay Senator uh, Jinggoy Estrada, sana po kuhanin nyo po ang aking salita, hindi bilang kalaban nyo, maaaring hindi rin po bilang kaibigan, subalit bilang isa pong tao na nagpapayo para po sa inyo. Maraming salamat po.